Hello, hello po mga ka-friendships. Andito po ako kay Mr. Bean. At maghalungkat tayo dito kung ano yung nakukuha natin. Ang daming gatas. Ayan oh. Pero hindi ko na po yan kukunin. Parang walang masyadong tapon. So, di ko alam anong makukuha natin dito. Walang tapon. Parang may naghalungkat na po dito. Ayan. Parang may naghalungkat na. Kasi ano po, nabukya po tayo tonight. Wala pong tapon, mga friendships. Ayan oh. May mga gatas pero hindi ko na yan kukunin. Yan lang. So, ay. Yeah, may naghalungkat kasi oh. Tingnan niyo po. Mga dumi. Ayan. So, last, last, last na po ito. Tingnan natin. Wala. Wala po. So, alis na po ako dito. Paalam. May nangalkal talaga oh, kasi napakakalat po ng ano. Ayan oh. Bye. Hala. Hala, ang daming shampoo oh. Ayan. Ilagay natin dito kasi may cart. Na ang dami oh. Yes. Jackpot tayo sa mga shampoo. Ayan, kukunin natin. Wow. Ayan oh, may beef shave steak. Beef steak. Ayan, ang ganda pa po ng kanyang mukha. Kukunin natin.
Egg wraps. Ang dami po. Oh, isang box. Isang box po siya. Kukunin natin to. Hala. Ayan pa oh. Tinapon kasi nga, ayan po, nabasag. Pero kukunin natin. Huhugasan lang natin pag uwi ng bahay. Sayang naman. Ayan pa oh. Ayan, may ano dito pero hindi ko kukunin to. Patis. Ayan, hindi ko ano kasi ano na siya. Hindi na siya parang malambot. Malambot na po siya. So, hindi ko po siya kukunin. Ano pa kayang makuha natin dito? So, I guess, ito lang ata. Yan oh, ang daming mga ano doon oh. Mga lettuce. Ayan mga ka-friendship. Pero, siyempre, hindi ko na yan kukunin. Ang dami pong tapon, kaya lang, nasa pinakailalim yung iba. Ayan po. Ang daming mga gulay. Sayang, wala po akong ano ngayon. Ayan, ito naman. Hindi ko na kukunin. Hindi ko na rin kukunin. May saging. May butter. So, hindi ko alam. So, ayan po. Hindi na po ako mangalkal doon ng ano. Ito lang, oh. Ito lang po. Kukunin ko. Ayan po mga ka-friendship. May cart talaga dito kasi may ano po, may homeless na pumupunta. So, ayan, ilalagay natin ito. Ito lang po yung kukunin ko. So, kukuha lang ako ng paglagyan. Then, uuwi na ng bahay. So, ayan, lalagay ko lang dito sa bag. At pagkatapos, uuwi na sa bahay. Kukunin lang natin itong mga importante.
Pwedeng pwede pa po ito. Na ano lang yung takip. Ayan. Pero yung iba naman, okay naman ito oh. Sira yung takip. Pero pwede pa naman ito magamit. Gamitin natin yung mga egg wrap. Ayan, hindi ko alam kung kukunin. Hindi ko na lang kukunin. Okay naman ito, oh. Kukunin ko na lang. So, paalam na po. See you when I get home. Hello, hello, hello. Magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendships dito. So, for today's video, ayan, kararating lang po natin ng bahay. Galing po ako na masura tonight kay Mr. Bean. So, ayan po, as you can see here, konti lang po yung nakuha natin kasi po, yung dumpster is punong-puno. Hindi ko po siya makalkal sa pinakailalim. So, swerte pa rin kasi nakakuha po tayo ng mga body wash. Ayan po, tinapon po siya kasi ayan po, walang, nasira po yung mga takipan niya, takip, ayan, or yung lid niya. Tapos ito nag-crack kaya tinapon. Pero yung dalawa talagang in shape pa talaga. Ayan oh, hindi po siya na ano. So, tinapon po apat, kinuha ko kasi pwede pa naman ito magamit. Pamimigay natin. And then, dito may egg wraps tayong nakuha dito. So, medyo madami-dami konti. So, ayan po, pwedeng-pwede po ito. Masarap po ito gawa ka ng scrambled eggs. Ayan. Tapos, lagyan mo ng cheese on top of it. And then, i-wrap mo dito. Ang sarap po niya. So, ipamimigay ko ito bukas. Hindi ko alam kung sino yung mabibigyan ko. Kung sino andon, so ibibigay ko po siya. And then dito, may beef steak tayong nakuha dito. Ayan, so ibibigay ko po ito bukas din. So ayan po mga ka-friendships, hindi man siya madami pero at least po kahit papaano ay nakakuha po tayo ng mga pagkain na at naisip po natin na pwede pang pakinabangan sa mga nangangailangan. So ayan lang po, maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan na i-heart po ang aking video for today. And then mag-iwan po kayo ng komento at i-share po, lalong-lalo na po, i-share nyo ang aking video for today. Malaking tulong po yan sa akin po, yung pag-share nyo at panonood. Maraming salamat. Ingat po kayo. And always remember, be kind to one another. God bless mga ka-friendships, and I'll see you guys sa ating next dive. Paalam!